Parang airport ano.
Parang oo.
<laughs>
Talagang Korea. Makapag-dawer-dawer ka na. Oo. Kahit saan.
Ayan, dito. Ito na yata. Ayan, Panasim. Hindi pa sa... Tama, Panasim.
Saan ba yung baba?
<clears throat> Kalolobat na yata si Kapabling.
Oo.
<clears throat>
Charge natin mamaya.
Ayan, Nasim. Dito, to, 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 to.
Ay, dito. Ang Nasim. Oo nga. Blue line.
Nasim. <laughs>
Parang ano to, maliit lang.
Violet. <laughs> Maliit lang ano.
Parang maliit lang.
Pa-violet. <clears throat>
Ayos.
Ito lang ano, single. <laughs> Ah, ito pa lang. <laughs> Pamili pala ito.
No train station.
No train station.
Yes, next stop.
Ayun, nasa kabila.
No train station.
Ba't no train?
Bakit wala? Pabalik natin yun. Ay, pupunta na ba? First class yun.
Where's Nasim?
Nasim?
This entrance? This one? Ah, dito ang entrance. Lumipat.
Hindi, ito, ito, sana single, single.
Single, yeah, yeah, yeah. Thank you.
First stop.
Dapat dito yan eh.
Yan.
Dito, kasi hindi pa siguro pinagagamit.
Okay.
Ito single.
Dito tayo sa dulo ulit.
Puro green train tayo ah.
Oro train-train lang ano.
Oo.
Oh, two minutes na lang.
Nag-i-enjoy.
Two minutes na lang. Nandito na. Wala na dito. Dito tayo.
Nag-i-enjoy.
Ito, single na to. Hanggang dito lang. Yung pala sa kabila. Hindi kita yung Kingdom. Ayun, oh. Kingdom.
Hindi pala naka-on. Hindi pala siya naka-on. Hindi naka-on. Kanina pa ako video ng video.
Hindi pala nag-
كان رئيس شرطة الشمال.